Okay guys, uh, good afternoon sa inyo lahat. Uh, nandito tayo ngayon sa bayan ng Bay at uh, mamasyal naman tayo dito sa kanilang mga kubo. Pakita natin sa inyo. Ngayon nandito lang tayo sa Bay Central Elementary School. Ayan oh. Napakagandang uh, tanawin ito mga guys. Ayan. Ayan. Lalakad tayo dito. Nandito lang man tayo sa harap ng uh, dito sa gilid na public market sa bayan ng Bay. Ayan, naglalakad tayo dito para ay pakita natin sa inyo ngayon yung kagandahan dito. At uh, medyo maraming tricycle ngayon dito. Kaya siyempre, uh, kuhan nga pala ngayon, uh, tinda pala, Biyernes pa lang, araw ng Biyernes. Ayan, uh, nandito tayo sa kanilang public market. Okay, ang uh, hanapin ko rito. Ayan. So tayo, ikot-ikot muna tayo dito mga guys para pakita natin sa inyo bago tayo pumunta doon sa kanilang kubo doon sa tabi ng simbahan. Ayan. Kaya pala maraming mga kwan ngayon, no? Ang maraming kwan, uh, tag dito, paninda. Uh, Biyernes pala ngayon. Ayan. Pero na lang tayo dyan papasok dyan sa looban, dyan sa kanilang mga uh, paninda. Maglakad lang tayo dito sa labasan. Dito lang tayo sa labasan para hindi tayo mahirapan. Ikot-ikot lang tayo. Ayan, maraming mga kwan dito, yung mga paninda. Ayan. At uh, mahirap pumasok doon sa loob. Ang daming music. Ito, yung mga ukay-ukay. Ayan. Ito yung mga ukay-ukay dito, magaganda. Ayan. Ayan mga guys, ah. Uh, mga kaibigan, na uh, nandyan na. Tapos na nga, konti na lang kanyang pan, ah. Daanan ko na lang dito guys kasi oh, nakakaya naman dito sa aking kaibigan na nagbab uh, nagtitinda, napatapos na rin ang kanyang kwan. Hindi tayo pwede dumano kasi napakalakas ang music doon. Kaya natin kay Ate Imbi sa kay Wina, ayan o, ang kanyang mga tindahan mga guys, oh.
Dito ba kayo ko naman si Wena?
Ayan. Oo. Ayan.
Ayan, si Papa Lon. Tangino. Papa Lon. Lahat yan. Ano yan?
Ayan mga mga tropa to mga guys, mga kaibigan ko dito lang kayo gusto nyo bumili ng mga kon, ayan. Ayan, kay Ate Wina, ayan.
Ito, may tinda kami mga biya.
Hmm. Ayan yung mga paninda nila. Kaunti na lang mga guys, oh.
Pero may biya kami doon sa lalaki.
Ayan.
Ito, malalaki. Baka sa biya o baka.
Ay, may, may ulam ako, may ulam. Bumili lang ng pantrabaho. Ayan yung mga biyak guys, oh. Ayan, ang lalaki, oh.
Oo.
Dito lang pupunta sa M B N. Dito ba kayo sa M B N B N ng Stone?
Ayan o.
Go.
Dito na lang kayo kung gusto niyo bumili mga guys ha. Dito na lang. Kaya T M B, tapos sa uh, Wina, ayan. Ang kanilang mga pisto. Ayan. Hindi tayo pwede dito sa kabila kasi malakas ang music. Uh, lalabas na lang ako dito. Ayan. Ayan mga guys, uh, tayo na lang lalabas na tayo dito kasi uh, doon sa kabila hindi tayo pwede dumaan doon. Makapakalakas yung mga music. Ayan. At uh, bumili muna ako ng pantalon pang trabaho. Shout out sa lahat ng mga taga-Bain, uh, Bay, uh, malapit na yung kapiyastahan dito. Ayan, uh, August twenty-eight, piyesta na yan uh, dito mga guys. Advance happy fiesta rito sa lugar sang bayan sang Bay. Yan, malapit na ang kapiyastahan dito sa August twenty-eight, ang kapiyastahan dito. Yan, dito tayo dadaan muna kabila. Ayan, yung mga nagliligpit dito ngayon. Ayan mga guys, oh. Ito yung pamilihan ng bayan ng Bay. Ayan, oh. Ayan mga guys, yung mga terminal sa mga tricycle. Bawat barangay yan, may mga biyayan dyan. Yan dyan sa looban. Ayan. Napakaganda mga guys, oh. Ang ganyan. Diba? May mga isda. Oy! Ayan. Ayan yung mga lobo mga guys, oh. Ayan. Ayan mga guys, ito yung mga traditional jeep. Uh, kasalubong natin mga biyaheng San Pablo at Santa Cruz. Ayan. Napakaganda. Ngayon, uh, papunta na tayo dito sa uh, mga kubo na ginawa. Hindi natin alam kung mga nadagdagan ba o ano. Basta ipapakita natin sa inyo. Ayan, mga biyaheng San Pablo ng mga jeep. Punong-puno. Ayan. Ngayon, uh, naglalakad tayo dito. Shout out, shout out sa lahat ng mga ating subscribers, sa ating mga viewers, sa ating mga manonood. Ayan, oh. Ito mga guys, yung uh, schedule dito sa kanilang mga kapiyastahan. Ayan, yung twenty-three at saka twenty-four. Ayan, ilapit natin sa inyo mga guys, ha.
Ayan, oh. Ayan, sunod-sunod yan, twenty-four. Ayan. Ayan, twenty-five. Saka twenty-six. Ayan. Ayan, twenty-seven. Ayan mga guys, ang ganda ng kanila yung gawa nila yung sa kawa, ano, sa buho. Ayan, oh. Ganda ng view. Ayan, ah, dito, dito sa munisipyo ay busy-busy talaga sa paggawa ng kanilang mga dekorasyon ngayon dito kasi ah, malapit na, ilang, yung mahigit na lang isang linggo at magkakaroon na ng piyesta dito. Ayan yung uh, ginagawa nila ngayon, sinasabi nila yung ayan oh guys, oh. Ayan, yung mga upuan nata yan mga guys, hindi ko lang alam kung ano yan. Ayan, naglalagay siya ng mga decoration.
Pagkagawa niyan, pagkagawa niyan sa paka.
Ganda, oh. Diba? Ayan. Busy-busy na yung ating mga kababayan dyan sa loob. Ayan yung mga tapos ngayon tayo pupunta tayo dito para may pakita natin sa inyo. Ayan. Diba? Ito yung uh, lugar sa uh, mga nagtatayo ng mga kubo. Ayan, ito yung mga view nila rito. Ayan. Ayan. Ito na, ah, nadagdagan na, lalo na parami na parami na rin pala yung mga kubo dito. Ayan. Ito guys, sa uh, mga display rito ay iba't ibang klaseng mga halaman na mga dinidisplay nila dito. Ayan. Sa ngayon kasi hindi pa natin makita yung kagandahan dito kasi yung iba pa hindi tapos, uh, nag-uumpisa pa lang sa pag-ayos. Mga sunod na araw makikita na natin dito yung mga dinidisplay nila. Kagaya niya, no. Ayan, mga kubo na gawa sa palutsina. Ayan. Ito naman yung simbahan. Ayan, si Father. Napakaganda.
Father, magandang hapon. Aba! Ayan, ito. Dati, nung nakaraang mga araw natin yung vlog, wala, wala pa dito. Saka wala pa dyan. Ngayon, oh, meron na sila. Napakaganda, ayan. Ayan. Kitang-kita niyo naman guys yung pagbabago ngayon dahil uh, nakailang araw na sila, nagsimula na sila sa kanilang paghahanda sa kapiyastahan ni San Agustin. Ayan. Maraming kubo na tinatayo. Napakaganda. Ayan. Ayan, busy-busy talaga guys yung ating mga kababayan dito ngayon. Ayan, mga susunod na araw ay makikita na natin dito yung uh, kagandahan dito sa mga ginawa ng mga kubo. At uh, itong street naman to, busy-busy na to sa pagdating sa gabi. Ayan, yung mga ginagawa. Ang ganda ng paggagawa nila, oh. Ayan. Okay guys, uh, hanggang dito na lang muna at putulin na natin yung ating pagbablog kasi hapon na. Tayo'y uuwi na rin. Ayan. Yung pa sa ating simbahan. Ang ganda, oh. Okay guys, hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyo sa lahat ng mga supporters natin, sa lahat ng mga viewers natin. Uh, hanggang dito na lang muna at magandang hapon sa inyo lahat. Hanggang dito na muna. Bye-bye!